So ngayon po ay magtatanim tayo ng uh, pandan, ano? Kapag kayo pumunta po sa palengke, bumili kayo ng uh, pandan, piliin nyo po yung may mga ugat na, ano? O kaya kung meron po kayong uh, kapitbahay na may tanim ng pandan, uh, humingi lang po kayo ng uh, isang usbong na may ugat na ng ganito, ano? Makikita nyo po, may mga ugat na. So one hundred percent ay uh, uh, tutubo po yan, ano? So ito po ay ang ating uh, itatanim ngayon. one, two, three, four, five. So uh, limang uh, uh, usbong lang po ito, no? Ng pandan na ating tatanim. Ito po yung lupa nating uh, gagamitin. At uh, ito po mga bote na ating uh, uh, gagamitin. Ito pong uh, boteng ito, pinagtamnan ko na po sa iba kong mga halaman, ano? Pati po yung uh, lupa na yan, uh, gina ginamit ko na po ko yan sa iba ko pong mga halaman. Ngayon po ay uh, uh, tatanim naman natin ang uh, pandan, no? So, eh, ano po lang po natin ang lupa. Yan. Tapos, uh, i-mix po natin ngayon dito sa dating uh, lupa na. Ah, tapos, uh, i-mix lang po ganito para manatili po siyang uh, uh, buhagag. Yan. Tapos maglagay po tayo ng uh, vermicast, ano? Uh, vermicast uh, para makondisyon po muli ang lupa. Paunang pataba po yan ang vermicast, ano? I-mix po mabuti. Yan. So ngayon ay uh, lalagay na tayo ng uh, lupa dito sa ating uh, mga bote, no? Ating pagtatamnan ng pandan. Oh, ayan. Ito. Ayun. Ayun ay uh, uh, kuha tayo. Ito, ito, da, maliliit lang ito. So dito pwede natin, uh, pwede tayo magtanim dito ng uh, uh, dalawa, no? O, dalawa yung ating uh, ilalagay dito. Tusok na lang pong ganito, tapos uh, takpan lang po ng lupa, no? Yung uh, mismong ugat. Ayun. Uh, napakadaling uh, alagaan at patubuin. Alas ano, pag natanim pong ganito, ano, uh, titingnan mo lang. Lalo na po self-watering po yung pamamaraan, ano? Uh, halos hindi po inaalagaan ng pandan. Sa madali po silang uh, uh, lumaki. Pagkatanim ay uh, bahagya lang po silang uh, uh, diligan, ano? Uh, sa ganon ay uh, mag-fit po yung uh, uh, lupa sa ugat ng ating uh, mga bagong tanim na pandan. Po. Ayan. So ito po yung ating uh, bagong uh, tanim na uh, mga pandan, ano? Napakasimple pong uh, pagtatanim nito. Halos hindi naalagaan ang uh, pandan.